Na yung nabili ko sa palengke na butod na isda. Pagtiyagaan na ka lamang bisan butod. Bahala ton siya kung butod. Basta kay mukaon ako ng butod. Amo na ini siya isugba kuno. Ma- Uy, andito na yung ano, naka, mayroon na, mayroon na palang inihaw na isda. Yung kahapon binili ko na butod. <laughs> Yung butod na isda, ito na tag-ihaw na namo. Ya may lain. Eh walang pambili, kaya butod ra ka na nako <laughs> tagpalit. Walang ibang isda kundi butod. Amoy ako tagpalit para meron kaming ulam. Wala eh, kasi walang pambili ng sariwa, kaya butod ra ka na ako tagpalit. <laughs> Simba ko saba. <laughs> Kakaon na kami ng isda na inihaw. Pero butod siya. Sagdi lamang kung butod, matunaw ra man ton sa tiyan. May ikalibang ra bilitaw ton. <laughs> Sige, bye-bye.